Rolling na.
Rolling na. Hello mga ka-onse.
Tagal nating walang upload.
What's up, what's up?
O magpapasko na mga ka-onse. Alam niyo naman pagka November, December hanggang January, February, malamig ang panahon.
Oo.
So kapag malamig ang panahon, ano bang masarap gawin o kainin?
Humigop ng sabaw.
Masarap humigop.
O, hihigop tayo ngayon mga ka-onse. So meron kaming na-discover na isang kainan dito sa Quezon Ave.
Quezon Ave. Fisher, tabi lang siya ng Fisher Mall.
Oo, tabi na siya ng Uniqlo. Katabi ng Fisher Mall.
O yun.
Magkakatabi Official Mall, Uniqlo. Tapos itong kainan na to, nabalitaan namin, pwede kang mag-customize or mag-DIY ng sarili mong ramen.
Oh, eh sakto, mahilig tayo sa ramen. Ayan, si Kuya Jay nga, nagluluto yan ng ramen niya eh.
Hindi tayo soup eh.
Kaya nga eh. So tikman natin, ayan, nasa likod na namin, ayan oh. Parang <laughs> mamaya, puntahan natin, tignan natin step by step at kung magkano ang DIY ramen sa KimsRamyun.
Mababasa nyo ba? Kasi ako hindi eh.
Alright?
Tingnan natin kung mapopokus natin yung ano. Ayun no.
Ayun, no?
You know,
Kim's
Oh.
Kim's Ramyun.
Ramyun.
Yun.
Baka tayo naman di nakita.
At
Ayun, nakikita yan kanina.
ayan.
Yun.
Tara, samahan nyo kami.
So, pasok tayo sa loob. Oh, higop na.
Pero siguro, yung dalawa, yung
Sila
Ayaw mo magpili lang.
ay, itatry natin mga
Mild, spicy, spicy rin.
spicy.
So, first step, station number 1, pili ka ng noodles mo. Soup base, may mga sabaw.
Ayan, may mga sabaw. Banda rito, stir fry.
Ito sa kabilang side, sa kanan, kaliwa ko, stir fry. Pipili ka rin, meron din mild, spicy, super spicy. Level 1, 2, 3. O, tara, paluto na natin tong napili natin.
Hindi, gusto ko yung masarap. Masarap na maanghang. Hindi yung maanghang lang. Dilaw? Seaweed gusto mo? Nilalayo ko na.
Buksan na ba namin?
Sige, itong seaweed. Itong kimchi sa side lang. Ah, sige. Ah, sige, sige, ano mo lang muna. Sige, isang dip. Tapos, itong shiitake. Ito ba kasama rin to sa ano?
Free po yung onion tsaka
Ah, sige palagay. Yung onion. Ayun, okay.
Oh, kainan na. Tito Ed's Ramen.
Men. Yan.
Kuya Jay's Ramen, no?
Ito si Papa Randy rin.
Papa Randy's Ramen.
Paparan.
Ano-ano mga side dish ang dinala nyo?
Saan spam, mushroom, tapos fish cake,
Ito, ano to? Ano to?
Yan, seaweeds.
Cheese seaweed snack. Ihahalo sa ramen.
Nori.
Okay, meron ka pang ano dun, oh? Kimbap ba yun? Kimbap?
kimchi.
Yan, oh.
Oh, no.
Magaling sa plating.
Maki to, maki.
Ah, maki. Ayan, oh, plating tayo. Oh.
Yan, dressing.
Ayan, ayan.
Presentation.
So, ikaw, Kuya Jay, ano-anong nilagay mo sa ramen mo?
Itong fish cake na to, saka mushroom, dahon ng sibuyas, tapos fish cake na naka-slice.
Okay, mga fish cake, mushroom, mga onions, tapos itong seaweed. Okay. Tapos medyo spicy siya, no? Sabaw niya.
Spicy to.
Tapos nag-order ka ng side na mini kimbap.
Mini kimbap.
Okay, tapos ito, yung ano. Ikaw naman, Papa Randy, anong nilagay mo dyan? Uy, kimchi, oh.
Saan ito? Spam. Ito kimchi na hiwalay. Fish cake. Tapos,
Yung crab. Crab balls.
crab. Tapos ito yung
Crab balls.
Shrimp.
synthetic na.
Fake na, no? <laughs>
Tapos meron na mushroom, tapos seaweed. Yun. Tapos itlog pala.
Fresh egg.
Fresh egg.
Fresh egg.
Para maging creamy siya.
Ah, kaya creamy, oh.
Oh, yung spam, dinidelete ko yun eh. Spam.
Spicy yan, pre, ah.
Ay, mahilig tayo sa maanghang.
Eating. Ako ay hindi ako mahilig sa maanghang. So, itlog, hard-boiled. May karne tayo dito, may parang gyoza na steam. Tapos itong fish cake din, mga spring onions. Kain muna kami.
Sarap yung ano nila.
Ang lasa.
Sarap ng lasa. Creamy.
Anghang.
Sarap.
Walang 300. May chicken pero iba rin.
Yun oh, halos wala na natira oh. Solved. Oh, Kuya Jay oh. Paubos na rin ang ramen. Papa Randy oh. Simot. Sarap eh oh. Pwede ka mag-customize ng ramen mo eh. Gusto mo, lagyan mo ng balot. Gusto mo. Ah, lagyan mo ng Adidas. Diba? Ganun, pwede naman yun. Betamax.
Hindi man ng palaka.
<laughs>
Parang ano naman siya, Pinoy style, no?
Oh, Pinoy style na ano. So, kung makikita niyo mga kaonse, ito nasa may tabi kami ng bintana umupo eh. So nakikita niyo yung lugar. Ang landmark niya, yung Capitol ng hospital. Ito yung Shell. Nasa kanan ko, yung Uniqlo. Yan. Uniqlo yan. Along Quezon Ave. So, hindi kayo maliligaw. Oh, habang kumakain, no, nagmo-moment dito sa bintana, oh. Sarap eh, no? Mura lang eh. Ang nagastos kong total dito, 200, ano lang, 24. Sa inyo, magkano ano? Depende sa toppings, ano?
265.
280 sa akin.
265, 280. Mura na, wala pang 300. Busog na busog ka na.
Yung toppings pa nila eh.
Oh, marami pang toppings yun. Tsaka legit na spam yung kanina, no? Hindi siya yung talagang spam na ano lang, na nabibili sa ano lang.
Hindi ka na scam.
Hindi ka na spam.
Hindi ka na scam sa spam. Oh.
Mm.
Ayun, oh, clean as you go. Tabi lang siya ng Fisher Mall, eh. Oh.